Sir, galing ka na pala kahapon sa bahay. O, dito sir, gitna ka lang. Amin na yan sir.
May pan dito.
Sige sir. Uh, sir, anong nararamdaman mo?
Paghapon, masakit dito ko. Hanggang dito sa balikat.
Paghapon, tuwing hapon po, sinusumpong.
Oo.
Okay, galing ka na ba sa uh, doktor sir?
Oo, eh, nakaraan.
Anong pong findings?
Yung mga kinakain daw, sabi, pero yung kuwan, parang naglalaro sa akin eh.
Meron talaga sir, dalawa. Ngayon, aalisin ko yan sir, no? Basta ang magpapagaling po sa'yo, ang ating amang dakila, no?
Opo.
At ang ating Panginoon. Pangalan mo sir?
June po.
June Apelyido. Yung tunay ha?
Bermudez. June Bermudez.
Okay, Diyos. Ito sir, iinumin mo ito ng tatlong araw. Simula ngayong araw na to ha? Wag, uh, uh, damihan mong inom mo, pagkakunti na lang, refill, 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 no?
Opo.
Okay, pakitabi lang po yan dyan. Tapos bibigyan kita mamaya pang protection, walang bayad. Paa po dito. Paa. Uy, medyo basa ah.
Basa.
Sige, okay lang sir, punasan natin. Sakit lang to sir ha.
Opo.
Ma dito sir, makakaramdam ka ng sakit kasi may karga ka. Pero ang isang taong walang karga, talagang hindi po tatablan, no? Okay, ito po ang papel lang sir ha. Papel lang po yan. Pikit lang sir ha, pikit. Saglit lang tayo, saglit lang to. Para ano, at mamaya may sasabihin ako sa'yo na kailangan mong ingatan na. Okay, pikit lang sir. Satura Repo, Teneta Perarota, sino gumagambala sa taong ito? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ansa, Diyos sa das kamara, Elohe, sa bawat Eloyaba, Ela, Ao, Pu! Rexum! Pu!
Ah.
O, dalawang kamay mula sa ulo. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, baklas! Baklas! Pag ganun, pag ganun, pag ganun, mula ulo, mula ulo, sa ulo, sa ulo, pababa. Alimatan, pu!
Ah.
Mm, alisin mo nilagay mo rito, ha? Sige, pababa, pababa, pababa. Kung saan yung masakit. Sige. Baklas, baklas, kung saan yung masakit. Yan, ganyan, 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 ganyan nga. Adunay sada Elohe. Pu!
Aray.
Sige pa, sige pa, baklas, baklas. Sige pa, baklasin mo yan. Sige pa. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Sige.
Aray.
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan? Sagot!
Oh.
Pu! Sige ba? Baklas, baklas. Kung saan yung masakit. Mga ayop kayo, bira kayo ng bira. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige, baklas. Sige ba? Sige pa.
Ah, nandito tayo sa area ng Barreto, Olongapo City, kung saan tayo nanggagamot. Ito talagang maulan. Pero sige lang, laban lang ho tayo. Ang mahalaga, makatulong po tayo sa mga kapwa natin na nagpapagamot. Sige pa, sige.
Aray ko. Oh.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Ah.
Kunti na lang. Kunting-kunti na lang. Sige, baklas. Gagaling to ha. Puh!
Aray ko.
Sige pa, kunti pa. Ayaw makipag-usap, wala akong pakialam sa'yo. Ang mahalaga, gumaling to. Sige. O, kunting-kunti na lang. Kunti pa.
Aray. Ah.
Sige pa, kunting-kunti na lang. Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa'yo na ibalik ko nilagay sa taong ito at siya ay mahirapan. San Ibratris, Akmek? Adal! Sir, sir, pakinom po yung tubig. Damihan. Damihan. Ah, uh, shout out sa lahat. Uh, maraming salamat sa mga sumusuporta, pat, pati na rin sa mga umidolo sa akin, sa mga uh, hunters dyan. Maraming salamat. Shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, at kay Apo Rosita, si Mike and brother niya dyan. Nandito po tayo sa Barreto. Tag umuulan talaga. Ah, uh, yung nga, suportahan nyo ko nang makilala pa po ko. Maraming salamat. Ako si Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh!